Okay guys, hello everyone. For today's video, for today's vlog nato, no, kay mag-unboxing ta sa atong mga parcel na gipang order. So kani siya nga parcel, guys, is investment gyud nako ni siya. Gitawag nako siya investment tungod kay mapangwartahan nako siya, magamit nako siya for business. So ganina kaning gipatungan cellphone is mao ni siya ang katong box niya. So nagpalit ko og kani siyang wax warmer. So mo ni siya oh. So kanang ready na magpa-wax. Mo ni atong butangan sa atong wax. Kani siya nga asa na to? Wait. Mo na siya kung gi kuan na investment karon kay since skilled naman ta ani. So why not na dili na to gamiton? Kadali lang na ka. Why not dili na to gamiton atong skills para makakwarta ta? So mo ni siya atong ibutang dire kaning depilatory wax. Mo ni atong ibutang dinhi. Nya isaksak lang nato ni siya. Isaksak lang nato ni siya. Unya to siyang i-on. So dapat na lang pud siya sa dili kay tantong para dili kay tantong mainit. So kani siya, mo ni siya to ang ano, honey ang ano niya. Unya ang kaning wax warmer nato na siya pakapin na popsicle stick. So mo ni siya tong gamiton para inig ana then pahid. And then mo ni ang kato kong napakita na sa live, mo ni siya ang paper strip. So inig human nato butang og wax, then butangan og paper strip, then bunot. So mo na siya ang ato ang sulod sa ato ang parcel. So kani po di ay ang nakalimot ko kanang kuan ba, kailangan din ako daghang towel. Pero next time na lang po itong mga towel. Ngita sa tagkuan ron. As for now kay ato pa man nang ikuan ron, i-try na to ni sa atong mga parents. So kani siya, mo ni siya ang ato ang foot spa machine. Ay, ayaw sa good na, kadali lang. Nasa blue nga kuan. Blue nga baso. Ha? Naa, gibago ra ko nagbutang. Mo ni siya ang ato ang foot spa machine na kani siya infrared din siya, guys. Nindot. So atong tan-awon ha unsa nganong nindot siya. So ato yung features pod. Na siya tumbanan diri na medyo ma-massage massage pud atong mga tiil. So mo ni siya nindot oh. The massage has a prominent head which accords with the foot structures, cooperate with high frequency to shake, stimulate the foot point, effectively promote the energies to circulate, improve metabolism, improve the resistance against disease. So nice kaayo ang ato ang na ano Napalit nga foot spa machine. So heat automatically. So dili na ko kailangan mag ano daw no, magpainit pa og init tubig kay kato bitaw sa una sa clinic na akong gitrabahoan sa spa, magpainit pa mi, magkuha pa, mag-heater pa mi, gamit pa mi heater para ibutang dito and then para mahimo siyang warm water. And then shake massage. Nana po siya magnetotherapy, shake massage, gas wave oxygenation, infrared physiotherapy. Basta mo na siya. <laughs> So kani siya, mo na mo sila basta ang infrared is this one and kani siya. Ba't pang kuan? Mo siya panghilod. Mo siya panghilod. Basta try na to ni karon siya, guys. Ato sang humanon og ano ang ato ang mga gipang parcel. So since ano kailangan nato katong mga metal scrubber, mga kuan. Mo na ni siya, set na yata ni. Hoy! Dali na mo dire, dali na. Hala, wala siya. Abi na og set. Na siya duha ka kuanan. So mo ni siya sa katong sa kalyo. Sa kalyo din ni siya, guys. Set na po siya. Ay, dara. Abi na ko wala ba. <laughs> So, wasa na akong gipasulod ako mga anak kay magsinamok man. So, nanatay foot file, metal scrubber. Duha tong metal scrubber. Dura ha. Duha. Although dili kay siya ano no, pero okay na to siya, magamit na to. Hindi na pa rin siya daghan sa manidiri. Basta magamit-gamit na to ni siya sa kuko. Sa kuko ang uban. Na naagya pa yung nail file, so di na ko problema inig mag-cleaning sa kuko. Kay nanatay mga nail file, brush. So nice no? Nindutan ko. Ma-excited kay ko basta mga ingon ani guys kay kada ganing imuha na dili na ka mangamo, dili na ka ingon na nagtrabaho ka sa ingon ana, kun dili imuha ng sarili. And then last ato duha pa. Ay, kani siya murag foot soak yata ni. Oh, kadali lang lang ka. <laughs> Akong gisiradan. Nanirado ko sa kwarto guys kay inigaan mo siyang i-open. Sinamok man to diri, yang pambungkagon. Ano? Akong gi-ano.
Wala ko kukuha gunting. Mano-mano na lang yun ni ato aha. <laughs> Mano-mano na lang yun ni. Ay namo ka tingada sa kuha. So kung gi-order guys is sana kagalon. Mo na ni siya. Nyak na diri akong baby isa gamay. Ara. Para makatipid, ginalon na akong kuha kay pag once na magpalit ka dito sa mall, sa Watson, 200 to 300 plus, gamay ra kaayo. Hala. Akong ate nag-order ani, callus remover. Actually, no need na nako unta ni. Pero ana siya pang ano daw sa kay sukad man gud namuyo mi diri sa bukid. Grabe na kay among mga gutang. <laughs> Munang ana siya gusto ko siya mag foot spa. Ko kita na lang mag foot spa bi. So callus remover. Actually dili gyud ako na siya need unta. Pero naa naman. Siya na yung nag-additional ana. So ako na lang pangita is foot soak. Ang foot soak na to. Ako nagsaba ni ka partner, daghan kay ko gipang okay. Daghan kay ko gipang kuha na parcel. Wa po ko nangayo sa iya para pang parcel. Wa ko'y access ana sa iyang sweldo. Siya ga bunit, siya ga budget. Ako ah, maningkamot ang ko ani na makabayad ko. Dara. Muna na itong foot soak. Hi! Oh, ah! Wala lagi ang foot soak. Foot, ano ni siya? Foot scrub. Hala, unsa na to pag foot spa ron? Wala tay kuan. Foot scrub lang ni abot, walay foot soak. Nagtan-aw ra man ta mong TV, nganong manganhi pa man mo? So guys, wala tay foot soak. So, ato na lang butangan og shampoo sa karon.
Wow!
<laughs> Nindot ato na foot soak, no. So shampoo lang sa siguro kung gamiton pang wash sa ilahang tiil. Mo lang sa siguro na. And eh, excuse, dili daw kay maguba na. Ah.
And then napay niya abot na bagong parcel. So mo ni akong next na i-rebrand ang serum lotion ni siya. Lotion ni siya, guys. Niya na siya niacinamide hand and body lotion. So giganahan ko sa iyang packaging and then nindot ang iyang feedback mo. Gusto ko mag-rebrand na pud ko ani. Please, gawas na lang mo be. Nag-vlog pa si Mama ate.
Yes. Come on.
Gawas mo sa Gawas sa mo. Ay, agay. Inyo na pag kong hugaw-gawan nila gikapay kay kog limpyo. Amin na rin Natalia. Gikapoy kog limpyo niya inyo kung ano on na. Abe. Ah, tangan ko pa nagbalik sa ano, machine. Ah, nagkuan lang gani ko unboxing. Kamuha. And then kani po siya, guys, na mga sabon. Pasensya na ha, medyo magulo yung mga anak ko. So ito yung mga gagamitin ko na naman test. Masyag mahulog nga tester ko na naman siya. Ito yung mga sabon. So excuse me be. So guys, <laughs> bye-bye sa inyo ha, guys. Kay medyo magulo na yung palibot na to. Medyo ano na, kay murag nang ransak na akong mga baktin.